Welcome to my channel Joy Dairy TV, at kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at pakihit na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking video.
Baka wala nang pagbe-bless. Napakasarap kaya yun, may magbe-bless, pa-bless po, nag-bless, tapos sinabi mo, God bless you. So, ibig sabihin, ang biyaya ng Diyos ay pinagdadasal mo na mapasa Kanya. Diba? Eh, yung iba sa atin, kaya minsan di na rin nagagawa ng bata yun, pagka, oh, pa-bless, so, ay, ako, nakakatanda ako. Diyos may nakakatanda pala yan. Ako tuwan-tuwa, pagka yung mga estudyante na naimikot ako yan, tapos nagbe-bless, tuwan-tuwa ako doon. Sabi ko, at least buhay pa yung ganoong sistema. Tuloy natin. No, merong mga elementary student na nanggaling, ewan ko sa school yun. Talagang pagka ano nagbe-bless sila, siguro na-train doon sa teacher ng elementary. Eh ngayon, pagka nakasalubong ang bata, kahit nabangga mo na eh, wala lang siya eh. Diba? So, pakituruan natin na matuto ng pagiging magalang. Then, ang ikatlo ay ang resourceful. Madiskarte. Ano ba na ng buhay ngayon? Diskarte. Ano? Paano kung halimbawa wala kang pera? Pagkatapos si anak ay kailangan papel. Eh walang pera, may gagawin na assignment, susulat sa papel. Pagdating sa sasabihin, eh ma, wala po pera nanay ko kahapon, di ko po nagawa. May diskarte ba? Ala, nga lang siya. Eh kung halimbawa katulad ng ibang ginagawa, katulad ng ibang bata na kapitbahay namin doon sa Mambog, naghahanap sila ng mga bote-bote o binibenta yun. Kung halimbawa, kasi ang bote ng gin bilog na pangmantika, pag binenta mo yan, piso yan. Eh di kung may limang ka niyan, may 5 piso ka, makakabili ka na ng papel. Makakapagpasa ka na ng assignment mo. Oh, hindi naman ganun kahirap yan, di ba? Diskarte. Diskarte ang kailangan para mabuhay. Tama ba? Okay, next. Next. <laughs> Ayan. Bawat bata ay may karapatan, sabi nga sa isang awitin. Ano? At mayroon po silang 5 basic na karapatan na dapat na maibigay ng isang magulang. Okay. So, kukunin natin yan. Yan po ay nakalagay sa ating legal basis po ay ang Philippines Constitution at saka sa Child and Youth Welfare Code of 1978. Okay. Sabi diyan, ang 5 karapatan ng isang bata ay karapatan niyang mabuhay o isilang. Yan. Marami sa atin sasabihin, ay, dugo pa lang yan, pwede mo yan ipalaglag.
Mali po. Once na meron na pong tumitibok sa ating sinapupunan, ito po ay may karapatang mabuhay. At once na sinigil mo ito, ay inalis mo ang karapatan para sa kanya. Yan. Kaya sabi nga, ito ay mortal sin, ang pag-a-abortion po. No? I hope wala naman nakagawa ng ganoon. Kasi iyang pagkaan niyan, bumabalik sa panaginip niyan. Marami kaming naging karanasan dyan sa abortion na yan. Next, karapatan niya mabuhay, karapatan niya magkaroon ng pangalan. Yan. Ang mga anak niyo po ba ay mayroong PSA o birth certificate? Sino po yung wala dyan? Ako po may na-interview last week lang. 19 years old na bata. Ano siya, matagal siyang tumigil ng pag-aaral. Tapos incoming grade 7 din yata siya or 8. 19 years old, may dalang papel, birth certificate. Pero ang papel na dala niya, walang kwenta. Kasi hindi nakarehistro. Eh, 19 years old na yon. So karapatan ng bawat bata na hawakan niya yung kanyang pangalan doon. Yun ang kanyang identity. Oh. So, I hope na lahat ay meron yan. Meron po. Okay. Na-check niyo po ba yan? Baka mamaya may mga maling spelling. Eh, ang mahal pa naman ng pagpa-correction niyan. Typo error, malaki rin po ang gastos yan. Then, karapatan niya magkaroon ng pamilya na hindi nagbabatuhan ng plato, na hindi nagmumurahan. Karapatan niya magkaroon ng isang pamilyang may pagmamahalan at pagpapahalaga sa bawat isa. Yan. Kung may problema ang isang anak, napag-uusapan po ba? O nagtatago ng problema ang anak dahil takot sa inyo? I hope na takot na noble, yung magandang pagkatakot ang meron ang anak ninyo. Takot na may paggalang. Okay, next, pang-apat, tahanan na maayos na masisilungan. Nakikita niyo po ba yung mga bata na natutulog sa may gilid ng McDo, ng Jollibee, sa may Tiangge? Asa kaya mga magulang nila, ano? Kawaawa naman yung mga batang ganoon. Kasi nga tayo, kahit maliit ang bahay natin, pag natulog tayo, at least may electric fan, ano? Tapos pag sinuswerte-swerte, naka-aircon pa. Pero sila nasa gilid na ganyan. Paano kung umulan? Paano kaya kung malamok? Eh, karapatan nila yun, hindi naibigay ng magulang.
Okay, next, edukasyon. Ang ikalima ay edukasyon, makapag-aral ng maayos. Karapatan nila yan na maibigay ng bawat magulang ang edukasyon. At karapatan nila mabigyan namin sila ng maayos na pagkatuto. Yun po ang ginagawa ng maguguro. Kami bilang second na parent, ginagawa namin ang lahat ng makakaya na matuto ang mga anak nyo. Kayo bilang magulang, ginagawa nyo ang bagay para sila magkaroon ng edukasyon. Hindi para sa inyo yon, kundi para sa kanila sa near future po. Ano po? Okay, next. Ayan. So, bawat karapatan, may katapat itong responsibilidad. So, meron tayong mga rules and regulation. So, ito po ay sinum up na lang namin ng parang sa walo lang para madaling matandaan yung ating mga rules and regulation. At nasa inyo po iyon kung paano yun natin masusunod po yun. Okay, next una. Punctuality attendance. Ayan. Kailangan po araw-araw ang pasok. Hindi po alternate ang pasok-pasok na ngayon, next, hindi po. Ayan. Kailangan araw-araw at nasa oras. Kung ang oras po ng klase is 5:35, kailangan narito siya. Pwede naman siya pumasok ng mali, tinatanggap naman namin. Kaya lang, ang magiging problema, yung mga naunang subject niya, kung nagkaroon ng quiz, eh di wala sila ng record. Kaya magtatanong tayo ngayon, eh bakit po siya pasado sa subject na ito? Eh bakit hindi po siya pasado doon? Eh pumapasok naman po siya. Oo nga po, pumasok siya nung araw na yon. Pero tatlong subject na ang nakatapos. Eh nag-quiz po, eh di walang record. Yan po yun. Ngayon, kung a-absent ang mga anak ninyo, see to it na pagpasok po niya, may letter kayo. May excuse letter kayong ibibigay para sa halip na A ang ilagay sa attendance, ilalagay ay E, excuse. May ano po kayo. Kung ano man ang, halimbawa, may activity sa mga religion ninyo, sa family, binibigyan naman po ng chance yan na umattend kayo doon, tapos basta may letter yan, excuse po. Ano? Para alam po namin yon na eto ang dahilan, gano'n. Baka mamaya kasi akala mo pumasok, eh hindi naman pala pumasok yan. Eh malaking problema po tayo. Araw-araw ko nagbibigay ng baon dyan, eh bakit po hindi pumapasok? Bakit po walang ano yan? Eh yung pala, oo nga, umaalis sa bahay nyo. Kung saan naman pala nagpupunta. Meron dito isang case, hinahatid pa nga ng tatay, pamotor hanggang gate. Pag alis ni tatay, hindi, ito naman si tatay na naghatid, hindi tinitingnan na talaga pumasok sa loob ng classroom. Basta hanggang gate lang, ihahatid doon, alis siya. Eh pag alis pala ni tatay, alis din si bata. Kukuha rin ng suot na papalit ng damit. Oh, so yan. Okay, next.
Dress code. Okay lang ba sa inyo yung nakasibilyan sila? Tulad ng last year. Sino po in favor doon? Sino may gusto ng gano'n? Sino po ang gusto naka-uniform? Ayan. Bakit gusto mong naka-uniform? Estudyante pag naka-uniform. Kasi no isang taon, nagtataka ako. Ang dai pala namin Koreanang estudyante. Ang mga style talaga parang mga Koreana. Ang bili ng ukay-ukay. <laughs> No? Ang pangit kasi papasok naka-jacket. Pagdating sa klase, hubarin si jacket. Ay, yung pala yung litaw ang puso. Oo. Kaya pag tinaas na konti ang kamay na ganyan, litaw na yung bra. Eh, paano kung maliit ang dede, tapos maluwag si bra? Eh, di nakita na yung ano. O tapos magagalit, sasabihin, binastos. Di ba? Nangyayari, di ba? O. Kaya, sa inyo, okay sa inyo uniform. Sa amin din. Naghihintay ako ng announcement ni Vice President. Wala pa ako naririnig eh. Okay, uniform tayo. <laughs> Yan. Kasi mas maganda siyang tingnan, ano? So sa uniform, ang isa sa danger ng nakasibilyan kasi, iba-iba yung damit nila, hindi na namin alam, baka mamaya may nakapasok na outsider. Oh. Tapos may biglang sinaksak dyan. Buti na lang sa awa ng Diyos, hindi man nangyayari. Tulad na nangyayari sa ibang school. No. Kasi hindi naman kami pwede rin magkapkap sa gate. Bawal din yun. Bawal magkapkap. Kaya kahit nagpasa ng resolution ng PTA gusto, hindi namin pwede gawin yun. Unless ikaw na magulang ang magkakapkap dyan. Eh, sino magulang ang tatayo sa gate na magkakapkap? Diba? So, mahirap. Saka magastos ang ano eh, ang nakasibilyan, ano. Paano kung dadalawa yung pantalon mo? Eh tapos umuulan pang ganyan, nabasa pa, eh di 3 araw kang walang pantalon. Pwede ka bang pumasok na nakabrief lang o panty nun? O. Diba? Eh kung ikay naka-uniform na ano, oh. Was and where. Ako nabuhay ako nung high school ako na isang uniforme. Mula first year hanggang fourth year, isang uniforme. Ang aking palda kong labhan ay tuwing Sabado lamang.
Pagkatapos ang blouse ko, labas suot. Kaya nung mag-graduate ako ng high school, sa Sumulong kasi ako nag-aral. Kaya nung mag-graduate ako ng high school, ang nipis na ng aking blouse. <laughs> Halos makita na ang bra noon. O, eh, naka-uniform din naman ang graduation noon. Anyway, mas maganda naman tingnan at least madali, ano. So, sa uniform natin, dun dati pa rin tayo na yung aqua blue, parang ganito kulay. May lapit ng kulay. Yan pa rin yung kulay natin, ano. Yung dark blue, yun ay ipinamigay namin nung panahon ng pandemic. Yun ay nanggaling sa Kapitolyo. Noon. O, ipinamigay. Sayang, dinala kami dito. Eh, paano natin gagamitin yan? Iba uniform. Ibigay natin, sayang. Kaya pagka nakita nyo, buong Rizal, may uniform na gano'n kasi galing Kapitolyo ng ano yan, ng Rizal. Kaya minsan akala mo, estudyante namin, yung pala sa Felix yun. Yung pala sa Antonio, sa ano, dito sa Angono, meron din. Kasi lahat nga yun, didistribute doon. Eh, sayang naman. Eh, pinagamit din namin. Kaya pag kami gusto mo gamit, sige, gamitin nyo pa rin. Wala namang problema, ano. So, uniform tayo. Pero yung kung kayo ay bibili pala ng uniform, yung light blue pa rin po tayo, ano? Pantalon na slack sa lalaki, then polo shirt sa lalaki po, ano. Sa babae, palda. Paano lang po, ano? Kasi merong mga bata natin na nire-refer yung palda. Dahil sabi ko nga, mga Koreana style. Hanggang dito ay nilulupi. Huwag naman. Pagkalagpas po ng tuhod, ano? Yun. Then may logo po yun. Logo. Wala po tayong available na, ano po, na uniform dito. Kasi, ano po, sa palengke na lang po kayo bibili. Pero dyan sa may pagbaba ng tulay, alam ko merong gumagawa dyan. Maganda yung tahi noon. Di ko lang alam kung sino yun. Ano, meron doon na may nabibili doon. Tapos sa palengke. Ang available lang po namin ay logo. Yan, pwede niyo po mabili sa amin yan sa guidance office habang wala pong pasok. Pero sa oras po na may pasok, ang logo po ay nasa school supply na po. So, sige po, gamitin pa rin po na ano yun.